Sa video lesson na ito, tatalakayin natin ang modernisasyon ng Japan. Unang layunin, modernisasyon ng Japan. Ikalawang layunin, ang mga pangunahing aspeto ng modernisasyon ng Japan. Ikatatlong layunin, mahalagang kaganapan sa modernisasyon ng Japan. Ikaapat na layunin, mabilis na pag-unlad ng industriya. Ikalimang layunin, ang Meiji Restoration.
Modernisasyon ng Japan ay nagsimula sa Meiji Restoration, pagpapanumbalik ng Meiji. Mula 1868 hanggang 1912, ito ay isang mahalagang panahon kung saan muling naibalik ang kapangyarihan ng emperador at isinagawa ang mabilis na modernisasyon at industrialisasyon. Ang mga pangunahing aspeto ng modernisasyon ng Japan ay kinabibilangan ng pagbabalik ng kapangyarihan ng emperador. Ang Meiji Restoration ay nagbalik ng praktikal na kapangyarihan sa Emperador Meiji na nagtapos sa mahigit 260 taong feudal na pamahalaan sa ilalim ng shogunato. Reporma sa ekonomiya at industrialisasyon. Nagkaroon ng malaking pagbabago sa ekonomiya na nagresulta sa paglago nito. Sinimulan ng pagtatatag ng mga riles, pagpapalit ng lumang pera, at pagbuo ng mga industriya, tulad ng paggawa ng barko, pabrika ng bala, at pagmimina. Ang isang riles sa pagitan ng Shimbashi at Yokohama ay binuksan noong 1872 sa tulong ng United Kingdom.
Reporma sa edukasyon. Ipinatupad ang modernong sistema ng edukasyon noong 1872. Itinatag ang mga elementarya at sekundaryong paaralan. At noong 1900, ipinakita ang libreng sapilitang edukasyon na pinalawig sa 6 na taon noong 1908. Reporma sa pamahalaan at lipunan. Itinatag ang isang demokratikong sistema ng lipunan at politika batay sa batas konstitusyonal. Inalis din ang mga lumang dibisyon ng klase sa lipunan. Pagtanggap ng kanluraning ideya at teknolohiya. Maraming mga eksperto mula sa ibang bansa, tinatawag na Oyatoi Gaikokujin, ang inupahan. At marami ring estudyanteng Hapones ang ipinadala sa Europa at Amerika upang matuto ng kaalaman sa iba't ibang larangan tulad ng wika, agham, inhinyero, at militar. Ito ay upang mapalakas ang bansa at maiwasan ang pananakop ng mga dayuhan tulad na nangyari sa ibang bahagi ng
Pag-unlad ng nasyonalismo at militar. Ang pagpasok ng mga kanluranin noong 1853 ay nagpasiklab ng damdaming nasyonalismo sa mga Hapones. Pinamunuan ni Emperador Meiji ang modernisasyon upang paunlarin ang ekonomiya, edukasyon, at sandatahang lakas ng Japan.
Pagbabagong ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa istruktura ng lipunan ng Japan at naghanda sa bansa upang maging isang pangunahing kapangyarihan sa mundo. Bukod sa mga nabanggit na ito, narito pa ang iba pang mahalagang kaganapan sa modernisasyon ng Japan.
Pagtatapos ng Sakoku. Bago ang modernisasyon, mahigpit na ipinatupad ng Japan ang patakarang Sakoku o paghihiwalay na nagbawal sa mga dayuhan at pakikipag-ugnayan sa labas ng bansa. Nagtapos ito noong 1854 sa ilalim ng Treaty of Kanagawa na pinilit ng pagdating ni Commodore Matthew Perry ng Estados Unidos. Ang pagbubukas na ito ang naging simula sa pagpasok ng mga ideya at teknolohiyang kanluranin na nagtulak sa modernisasyon. Pagbuo ng matatag na militar. Kinilala ng pamunuan ng Japan ang kahalagahan ng modernong armas at kagamitang militar, lalo na matapos ang Digmaang Boshin.
Sa pamamagitan ng modernisasyon, naging isa ang Japan sa pinakamalakas na bansa sa Asya. Isang halimbawa nito ay ang tagumpay ng Japan laban sa Russia o sa tinatawag na Russo-Japanese War, digmaang Ruso at Hapones, noong 1904 hanggang 1905 na nagpakita ng kakayahan ng Japan bilang isang modernong makapangyarihang militar.
Mabilis na pag-unlad ng industriya. Sa panahon ng Meiji, mabilis na umunlad ang industriya ng Japan. Ang mga sektor tulad ng paggawa ng mga sasakyang pandagat at iba pang sasakyan ay lumago ng husto, na naging dahilan upang ang Japan ay pumapangalawa lamang sa pangunahing industriya.
Ang Meiji Restoration. Noong 1868 hanggang 1912 ang itinuturing na pinakamahalagang pangyayari sa panahon ng modernisasyon ng Japan kung saan nagtakda ang bagong pamunuan ng isang mabilis na kurso ng modernisasyon.